Pagod ka na ba? Huwag kang sumuko. Isipin mo ang mga taong na nasa hospital, lumalaban sila sa karamdaman dahil gusto pa nilang mabuhay. Makikita mo sa huling buhay nila lumalaban pa rin sila. Pagod ka na ba? Isipin mo yung mga taong may kapansanan, lumalaban ng patas mabuhay lang sila araw-araw. Mapalad ka. Oo, mapalad ka dahil ikaw ay malakas pa at marami pang magagawa sa buhay. Ibuhos mo ang lakas mo para mabuhay. Ibigay mo ang lahat, itodo mo na ang lahat, maging masaya ka pa rin araw-araw kahit na puro kalungkutan ang nangyayari sa iyong buhay. Dahil ang buhay ay sobrang napakaikli lang. Maging masaya ka araw-araw. Laban lang.